Hello! To be continued. Kasi ang ingay-ingay itong katabi ko. There, I want to show you the fruit. Ang sarap-sarap talaga. Medyo maasim siya pero masarap yung lasa niya. There. Nakita ko na to sa YouTube. Ang daming bunga yung, yung ano, kahoy yata yun. Pero ang daming bunga. Sa Middle East yata yun. Ayan, ang sarap niya talaga. Tapos yung seeds niya, oh. Yan yung seeds niya. Ang dami, ang lalaki yung seeds niya. Isa, isa-isa. Ang sarap-sarap. There. Ipadala ko nga sa kaibigan ko yung seeds. I, ano, itanim niya doon sa kanila kasi maluwang yung mga farm nila doon sa kanila. There. Yummy, yummy. I want to video now so I can eat all. See? Ate Edna, sana ganito ang itanim mo sa farm. Yeah. Bye. See you. Only a short video. Hi! Ito na ang mga seeds ng ito, oh. Yung isa, ito, karamihan isa ang seeds niya. Yung isa kanina, tatlo ang lalaki. <laughs> Sobra. This for now. Bye!